Masakit ang mawalan ng mahal sa buhay, pero masakit ding makita ang ating mga anak na nalulungkot dahil sa bagay na hindi pa nila lubos na iintindihan. Paano nga ba natin sila dapat damayan? Nakilala ko si Mommy Ara na namatayan ng kinakasama niya noong si Mikey.
Doon muna tayo sa simula nyo. So, ano yung kwento ng love story nyo? Very quickly lang.
Um, matagal na kami magkakilala through social media. Seven months lang kami. Then, nagsama na kami. And, yun, nakilala siya agad ni Ivo. Pinakilala ko siya. Sobrang, um, yung bonding nila, kakaiba.
Kasi para sa mga kapatid natin hindi may alam, no, si Mikey ay not the biological father of Ivo. And yet, minahal niya ito parang tunay niyang anak.
Yes.
Hands-on daw si Daddy Mikey noon sa pag-aalaga kay Ivo kapag nasa trabaho si Mommy Ara.
Siya nagpapakain, siya nag, nagpapalit ng diaper, siya lahat. Pag uwi ko sa bahay, wala na akong gagawin. Aalis na siya ng bahay, ipapasa niya na sa akin si Ivo, matutulog na.
Pero sa hindi inaasahang pangyayari, tinamaan ng kakaibang sakit si Daddy Mikey.
Hindi siya sakitin na tao. Yung akala naming simpleng sakit lang na madadaan sa simpleng operasyon, hindi namin alam na ganun na pala kalala. Um, October nagkasakit siya, then November four, inoperahan siya. Simula noon, di na siya nagising. Nakipaglaban, mm, nakipagla forty-five days.
Na-comatose siya. For how many days?
Tapos, nawala na siya noong December seventeen.
Sa mga huling sandali ni Mikey, ginawa ng paraan ni Mommy Ara na muling makita ni Ivo ang kanyang pinakamamahal na daddy.
Nakita niya yung Papa Mikey niya nakahiga sa, sa bed. Pinapagising niya. Sabi niya, ano, magpe-play na daw sila. Para, Papa, Papa, wake up, let's play. Tapos nung nawalan si Mikey, dinala namin siya sa burol ni Mikey. Ang gusto niya, i-open namin yung casket. Kasi tatabihan daw niya si Papa Mikey niya. Nung inilibing naman si Mikey, nakikita niya na dinidig ng excavator yung ano. Sabi niya, pinapastop niya yung nagtat-, nagtatabon. Sabi niya, stop, Papa Mikey inside. Tapos umiyak yung anak ko. Doon ko lang siya nakita umiyak.
Aminado si Mommy Ara na nahirapan siyang ipaintindi kay Ivo ang nangyari sa kanyang daddy.
One time, parang narinig ko si Ivo na nagsasalita. Parang may kausap siya mag-isa sa kwarto. Nakita ko yung pillow na may damit ni Mikey, nakasandal sa wall. Tapos yung mukha, yung pillow na nilagay niya, pinipilit niyang ikabit.
Nilagay niya.
Parang sobrang porsigido siya.
Smart boy.
Sobrang porsigido siyang pagdikitin.
Ang nagustuhan ko lang dito sa kwento mo din, Mommy Ara, is that Ino-honor mo yung nararamdaman ni Evo, hindi mo itinatago.
Mm. Mm.
Anong palagay mo yung mga maituturing mo na mga moments na hindi-hindi mo makakalimutan sa journey na ito?
Mama is fighting and thank you. Kasi binigyan mo ng, binigyan mo ng kabuluhan yung buhay ko.
That's right.
Kung hindi ka dumating sa buhay ko, ewan ko na lang din. Siguro baka di ko na kinaya lahat.
Yes.
Mahal na mahal kita.
Mm-mm. Thank you, Ara, for teaching us how to be open uh, kapag may pinagdadaanan ng ganito, na wag nating pangunahan ang mga anak natin sa mararamdaman nila.
Thank you. Mm. Yes. Mm.
It's okay to shield them once in a while, pero sa totoong mundo, laging meron silang ma-encounter na pagkawala or loss, no?
Mm. Mm. Yes.
And the, you, the way you are doing this with Evo, tells me na at the end of the day, Evo will know the value of uh, the now, of living in the beauty of today.
Mm.
Yun ang gift mo sa kanya.
Yes.
Mm-mm. At ang gift naman niya sa'yo ay forever kang never alone.
Yes.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.